Si, Gra- si Grace Margarette Bautista, ang batang nagdrawing kay Princess Sabriana. <gasps> Matulungan kaya ni Grace ang kanyang bagong kaibigan na sa, kar- na sa ibang mundo nanggaling? Kailangan mo ko tulungan. Kailangan mo akong tulungan makabalik sa aking palasyo. Baka mag-alala na ang aking pamilya. Hindi ko alam kung saan ka nakatira. Makakabalik pa kaya si, si, si Prinsesa Sabriana sa mundo na pinanggalingan niya o makukulong na siya sa mundo ng mga tao? Kilalanin si Grace Margarette Bautista, ang batang mahilig mag-drawing. At sa kanyang, sa kanyang pagdodrawing at hilig ng pagdodrawing, isang mga drawing niya ang mabubuhay. Ano ang papel ni Grace sa buhay ni Princess Sabriana? Abangan sa pagbabalik ng kapupulutan ng aral at inspirasyon ng mga kwento The Story of Us Present The Magic Drawing. Simula ngayon Lunes na pagkatapos ng Today's with Madams.